Isang palabas lang ba ang senakulo o may mas madilim itong pinagmulan? Hindi mo aakalain kung paano ito nagsimula at bakit may ilan na literal na nagpapapako sa krus. Ang senakulo ay isang dula na isinasadula tuwing Mahal na Araw, kung saan ipinapakita ang paghihirap at pagpapakasakit ni Hesukristo. Dinala ito ng mga Kastila sa Pilipinas bilang paraan ng pagpapalaganap ng Kristiyanismo. Pero sa paglipas ng panahon, naging mas matindi ang pananampalataya ng ilan. Mula sa simpleng pagtatanghal, umabot ito sa tunay na pagpapahirap sa katawan. Sa Pampanga at ibang lalawigan, may mga debotong nagpepenitensya sa pamamagitan ng paglatigo sa kanilang sarili at aktwal na pagpapapako sa krus. Ginagawa nila ito hindi bilang palabas, kundi bilang panata, isang sakripisyong kanilang iniaalay para sa kapatawaran ng kasalanan. Pero alam mo ba, may ilan ding paniniwala na ang senakulo ay hindi lang relihiyosong tradisyon, kundi may kaugnayan din sa sinaunang ritual ng pagsasakripisyo bago pa dumating ang mga Kastila. Ano nga ba ang totoo? Para sa mas marami pang misteryo at madidilim na kasaysayan, sundan ang Creepscape TV. Dahil hindi mo alam, baka ang pinaniniwalaan mong banal ay may mas malalim at nakakagulat na pinagmulan.